Para sa mga nagtatanong mga paps kung okay lang ba sa mga FI o sa mga tawag dito, sa may mga coolant na mga motor, okay lang ba na nasa low level yung coolant dito? Sasagutin natin dito sa video na to. Tatanggalin ko lang ito mga paps. Oops. Para makita nyo sa akin. Yan. Pero may mga video na rin akong ginawa noon eh. Papansin ninyo, ito. Yung coolant natin dito is nasa lower level. Wala na siya sa upper level. Ito nga pala yung reserve o yung reserve tank natin para sa coolant. Sa mga hindi pa masyado maalam, sa mga baguhan, itong reserve tank mga paps, diretso yan, diretso dito yan sa may radiator. Ito yung radiator natin mga paps. Yan o. Ito yung radiator. So, ibig sabihin mga paps, dun sa explanation ko na dumidiretso dito yan sa radiator. Itong radiator mga paps, may cover kasi hindi ko na tinanggal. Pero ito yan o. Ayan yung takip ng radiator or radiator cap. Ibig sabihin mga paps, may lamang lamang coolant itong radiator. Ito ay reserve tank lang. Ibig sabihin reserve, reserva lang. Just in case na maubusan ng coolant itong radiator. Ibig sabihin, kahit nasa lower level yan mga paps, is okay lang. Dahil mayroon pa rin coolant itong radiator. So, ano bang dapat gawin kapag nasa lower level na to? Pag napansin mo naman na nasa lower level mga paps, syempre, iabot mo na hanggang dito sa upper, lagyan mo na ulit, i-refill mo. And wag mo nang iaabot hanggang dito, isobra. Kasi baka aapaw eh, sasabog. Ang kaya recommended lang dito sa upper level para may air pa. Hindi yung sagad na sagad kasi may possibility kasi na bumulwak. And ito ngayon mga paps, lower, okay lang yan. Share ko yung sa na-experience ko. Dati, naibiyahe ko ng Olongapo yung ating Honda Click yan. Biniyahe natin ng Olongapo. Wala na palang laman ito. Ito, walang laman. So, napansin ko na sa Olongapo na ako. No choice ako. Sinubukan ko na lang din. Na-content ko na rin yon. Sinubukan ko ibalik. Simula Olongapo pa uwi na walang laman itong reserve tank. Pero, sure naman ako na may laman ito. Itong ating tawag dito, radiator na may lamang coolant. Hindi nag-overheat. Walang lumabas sa panel ng ating motor na overheat. Ibig sabihin, pwedeng-pwede siya mga paps ibiyahe kahit walang laman itong reserve tank. Kaya nga tinawag na reserve. Ibig sabihin, reserva lang. Meron pa dito. Pero, Huwag mong isusugal mga paps kapag duda ka na baka walang laman ng coolant itong iyong radiator, tagilid ka doon. Baka magka-problema tayo, mag-overheat. Kaya mas recommended pa rin mga paps. Ginawa ko lang kasi yung ano mga paps, sinubukan ko lang kasi for the content lang. May video ako nun. For the content lang yon. Pero kapag... Yes po, wait lang. Ha? Opo. Pero kapag sarili mo motor, di mo naman kino-content. Hindi mo kailangan i-experiment. Pag napansin mo na, lagyan mo na. And yearly, o kaya every 2 years, change coolant. Kasi pag bibili ka naman, hindi mo naman maubos yung kakasalin eh. Matagal bago mag-ano to, isang taon, dalawang taon, bago magbawas, sobrang tagal. Kaya ang gawin mo na lang, pag magdadagdag ka, drain mo na lang din, tapos palit na. At least bago yung coolant. So, yun lang mga paps, share ko lang.